Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Sash Factor ng Pilipinas, lalong pinatibay. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Sash Factor tayo ngayon. Eto nga, grabe, Diyos ko. Katatapos lang ng Miss Universe at katatapos lang din ng Miss International. Kung saan naman talaga, grabe ang ipinamalas na galing ng dalawang kandidata natin from Philippines na talagang masasabi ko, oh my gosh, walang katulad. So eto nga, syempre sa Miss Universe si Maria Ahtisa Manalo, naka third runner-up, talagang ipinakita ni Ahtisa kung gaano siya ka-strong, kung gaano siya kagaling, at higit sa lahat kung gaano siya talagang kadapat-dapat para sa corona ng Miss Universe, di ba? At maraming ang nagsasabi na dapat nga ang nanalo ay si Ahtisa Manalo dahil deserve na deserve daw ni Ahtisa ang corona ng Miss Universe after na ipamalas ni Ahtisa yung galing niya sa Q and A. I totally agree. Sa totoo lang, hindi ko lang malaman kung back to zero ba talaga ang naging posisyon ng top five doon sa Miss Universe pagdating sa Q and A. Pero kung back to zero yon at pag-uusapan yung galing ng mga sagot nila, si Ahtisa Manalo ang panalo doon. Kasi talagang two, ano eh, two segment ng Q and A ay nakita naman natin. <laughs> Wala naman akong masabi. Sobrang unang segment pa lang, sabi ko nga, oh my gosh, ang galing ni Ahtisa. And then lalo na yung pangalawang segment, oh my gosh, talagang lalong gumaling. Kaya deserve talaga ni Ahtisa ang corona ng Miss Universe. At hindi lang yon, syempre, yung talagang dapat yun yung binigay sa kanya. Kaso hindi eh, binaliktad. Kaya wala tayong magagawa. Ako sa totoo lang ha, doon kay Veena at saka kay Ahtisa, dapat yung posisyon ni Veena kay Ahtisa yon. Tapos yung posisyon ni Ahtisa dapat kay Veena yon. Or yung posisyon ni Fatima talaga. <laughs> Oh, so alam nila sa mga sarili nila kung ano ang dapat na narating ng Pilipinas at kung ano yung narating dapat nila. Oho. Kaya para sa akin, deserve talaga na ibigay ng tama sa mga kandidata na lumalaban sa Miss Universe yung kung ano yung dapat makuha nila. At hindi ako nagtataka kung bakit nagkakagulo ngayon dito sa Miss Universe. Kasi nga, kagagawan din naman nila, di ba? Kaya medyo nalulungkot ako sa part na yan pag naiisip ko. Bagamat, happy pa din ako dahil, ayun nga, third runner-up, at least, di ba? Naka-top five pa rin si Ahtisa. Si Ahtisa ang masasabi ko, nagbalik ng at nagbukas ng susi uli sa top five para mailagay ang Pilipinas sa posisyon na yon. Mm-hmm. So, yon. From the beginning, naiisip ko yon. So, ano kaya yung nasasabi ngayon ng mga basher kay Ahtisa? So, yon. So, doon sa mga nagsasabi, nako, si Ahtisa maling kandidata ang ipinadala ninyo sa Miss Universe. No, kayo ang mali. Kasi si Ahtisa talaga, ay nako, sabi ko nga, mahihirapan na tayong sundan si Ahtisa. Kahit pa sabihin mo, meron pa dyan na si ganito, si ganyan. Alam nyo, sa totoo lang, pag nakita nyo si Ahtisa in person at kung paano niya i-execute yung sarili niya sa entablado ng Miss Universe, oh my gosh, talaga nakaka-overwhelm. At masasabi mo na ko, ang hirap ng sundan uli ni Ahtisa Manalo. Iba kasi yung ganda level talaga. So, yung, yung, yung pasarela, syempre, marami namang magagaling talagang Pilipina na pagdating sa pasarela ay kumakabog, di ba? Pero yung beauty na tinatawag, ayon. Kaya sabi ko, ay nako, I hope na sana makakita tayo uli ng isang gandang katulad talaga ni Ahtisa Manalo. So now I understood completely kung bakit si Ahtisa ang nanalo Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Dapat nga noong nakaraang taon pa yun eh. Kasi sa totoo lang, siya talaga yung pinakamagandang mukha sa lahat. Aha. So, yan. And then, of course, pagdating naman dito, syempre, sa Miss International, syempre, nagpamya, nagpakitang gilas din ang ating binibini. Di ba? Nakita naman ninyo kahapon kung paano i-execute ni Myrna Esguerra ang kanyang sarili. At, my gosh, alam nyo, pagdating sa swimsuit round, ang galing ng mga galawan ni ano. Kung si Ahtisa ganda, eto naman si Myrna Esguerra. Yung, yung ano niya talaga, execution niya sa swimsuit, Diyos ko, talagang point by point. Oh my gosh, the way kung paano niya ilakad, i-point, kontrolado niya lahat. Grabe, calculated talaga yung, yung mga galawan niya. Sobrang, ay nako, nakakataba ng puso. Diyos ko, magkaroon tayo ng ganitong kagaling na kandidata. Sobrang napaproud ako kay Myrna Esguerra kasi alam mo kung paano niya pinaghandaan talaga ang Miss International. Plus, ayun nga, yung kanyang evening gown, kung paano niya to ilabas. Pak! Oh my God!
Grabe, both swimsuit and evening gown. Talagang combination talaga ng performance level, di ba? So, yon. So, talagang very Miss International yung peg, very Miss, Miss International yung galawan. Kaya lang pagdating sa Q and A, very Miss International din yung sagutan. So, yon. So, medyo doon lang talaga. Dapat talaga mapaghandaan din ng bonggang-bongga. Kung ang galing ni ano, Myrna Esguerra ay kumabog pagdating sa Q and A, ay nako, winner. So dito, sa performance na ipinakita ni Myrna Esguerra na talagang masasabi ko to the highest level. Ang hirap sundan ang galawan ng Myrna Esguerra. Sa totoo lang, sobrang doon talaga naiisip ko kung bakit nasasabi ko sa inyo from the beginning pa lang, alam nyo, feeling ko makaka-top five yan. Oho. Kasi yung napanood ko yung pasarela niya noon sa, sa Miss Interna, ah, sa Binibining Pilipinas, sabi ko, ay, etong batang to marunong gumalaw. Ayun talaga. And then, alam niyo kung paano pinipresent yung sarili niya. At huwag niyo kakalimutan, kaya nga yan nanalo ng Miss International, di ba? Dahil nga sa galawan na ibinigay niya. And nakaka-proud kung paano niya i-execute yung sarili niya. At doon talaga, nakita ko kung paano talaga ito kakabog doon sa Miss International. Kasi she know how to do. Aha. At yung isang taong mahigit niyang hinintay, ginamit niya yun lahat. Aha. Di ba? So, yon. So, talagang pack performance level ang bala niya dyan. So, yun nga lang sa Q and A. So, nakakasagot naman siya. Kaya lang, kung nasabi niya yung mga nasabi ni Indonesia, mas aangat pa eh. Oho. So, sa totoo lang. Pero, top five is not easy to eighty candidates. Top five is not easy to one hundred twenty-two candidates. At dito napatunayan ng Pilipinas yung sash factor ng Pilipinas pagdating sa beauty pageant. Sobrang panalo. Hindi lang naman dito sa Miss Universe, hindi lang naman dito sa Miss, ah, International, either Miss Grand International. Nakita natin, nanalo tayo, di ba? At back to back ang, ang ano natin. So dito napatunayan na natin sa buong mundo yung sash factor ng Pilipinas na hindi tayo basta-basta patataubin ng ganun-ganun lang. So, sa totoo lang, yung ibang bansa ha, nagpe-penetrate lang sila dahil malay ninyo, <laughs> nabayaran. Nakarating lang naman sila sa first runner-up dahil, alam niyo yon, nakakuha sila ng corona dahil, oho. So, yun. Pero ang ating bansa, meron man backer o wala, talagang nakikita mo na magugustuhan nila yung performance kasi Talagang pak na pak. At dito, masasabi ko, hindi ako nawa-wonder kung bakit sinasabi nila, Philippines, Philippines, and Philippines again. <laughs> Di ba? Eh, paano naman kasi? Iba talaga ang galing ng Pilipina. Iba talaga yung ipinapakita natin pagdating sa entablado at nakaka-proud ang ating mga kandidata, kandidato. Either sa male pageant, umaariba tayo, di ba? Imagine ninyo, Kenneth Marcelino, first runner-up sa, uh, sa uh, Mister Uh, ano ba yung nilabanan niya? <laughs> Di ba? First runner-up sa Cosmopolitan. And then, pagdating naman dito sa Mister International, oh my gosh, ito talaga yung parang, alam mo yun, ang hirap na pageant din to eh. Imagine ninyo, nakaano tayo? Title. O, di ba? Pagdating sa Mister Supranational, oh, runners up tayo, top five again. O, di ba? Kumbaga parang iba talaga yung sash factor ng Pilipinas. So, dito talaga pinatunayan na natin na we are powerhouse. Either sa Miss World, naka-top eight. So, Miss Earth, naka-top eight, di ba? Miss Asia sa Miss World, di ba? So, kung iisipin mo yung sash factor eh, yung sash factor talaga ng Pilipinas, sobrang ang hirap gibain ng ganun-ganun lang. Because we are confident. <laughs> Because we are Filipino. And higit sa lahat, yung diversity kasi natin maganda. Kaya nga, di ba, doon natin natalo ang Venezuela. Kasi yung Venezuela kasi, at saka yung mga ibang Latinas, either America, na parang iisa lang yung ipinapakita nila. Hindi sila diverse. Kumbaga parang black and white. Oho. And the same. The same character, the same aura, the same galawan. Pero ang Pilipino, my gosh, meron tayong white, may mestiza, may Chinese, di ba? <laughs> May iba-iba eh. Iba-ibang putahe and then yung galaw. At higit sa lahat, kung paano natin i-execute yung ating galawan. Kaya hindi ganun kadali gibain ang sash factor natin. Talagang lalo pa natin pinatibay, lalo pa natin pinalakas, lalo na yung batch ngayong twenty twenty-five. My gosh, congratulations sa lahat. Kasi iba talaga sila, di ba? Iba yung galing. Diyos ko, na proud talaga ako na bilang Pilipino. My gosh, nakakaloka. Oh my gosh, hindi nyo basta-basta talaga mapapataob ng ganun-ganun lang. Oo, kasi ang ganda nung ano, ang ganda nung training. So, sana maipagpatuloy, no? So, talagang bawing-bawi talaga tayo. Hindi man tayo nanalo, pero yung makarating tayo doon sa top five, is a big ano eh, Sabi ko nga, yung iba hindi kasi nila na-appreciate kasi, di ba, parang sinasabi nila, ay top five lang. Aba, Diyos ko, sa one hundred twenty-two candidates, naka-top five ang Pilipinas. <laughs> Hoy, hindi joke yan. Kung hindi nga nila to ginago yung resulta, eh, baka tayo pa ang nag-title, di ba? And then, kahit sa Miss International, kung nakasagot lang ng matindi si Myrna Esguerra, kasi halos kanya na eh. Halos kanya na yung corona eh. Hindi na eh. Ayun na eh. Hawak na eh. Hawak kamay na eh. Oho. Pero kasi, at the end of the story, umuwi man tayong walang corona, pero yung nakarating tayo doon sa top five is a big, ano na yun, part. Malaking bagay yon. At naniniwala ako na yung sash factor ng Pilipinas ay hindi mo matatawaran kasi sobrang lakas talaga. Oh, sobrang lakas. Ako na nagsasabi na hindi nila basta-basta lang magigiba. Siguro yung ano na lang, yung parang ayun talaga maririnig mo na sa kanila, sa kanila, Philippines again. <laughs> So, ganon. Because strong, very strong yung sash factor ng Pilipinas pagdating sa international pageant. Kaya mabuhay ang Pilipino, mabuhay yung mga candidates natin na lumaban, ipinakita yung galing nila, ipinamalas, and then higit sa lahat, kay Maria Ahtisa Manalo, na kung saan talaga ipinakita niya yung galing ng isang Pinoy. And of course, Myrna Esguerra, di ba? Nakatatapos lang. At saka syempre, si Emma Tiglao at Kurt Bondat. Lahat sila. <laughs> So, yan. Actually. So, yun. So, di ba? So, medyo nakakatakot talaga ang Pilipinas pagdating sa international pageant. Pero ikaw, naniniwala ka ba na mahirap gibain ang sash factor ng Pilipinas ng ganun-ganun lang? So, tingin mo, magtatagal pa kaya to ng todo-todo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, baka naman, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.